Good morning po and welcome back po dito sa ating lecture room. Ipagpatuloy po natin ang discussions po natin regarding din po sa due diligence, yung mga different kinds of documents or mga patunay ng pagmamay-ari na nagbebenta ng lupa na sinasabi nilang, ay, ito po ang pruweba ko and ito pong basis ng aking ownership at ito po ang dahilan na ipapakita ko sa inyo na ako may-ari ng property at ibebenta ko po sa inyo itong property. Alright, naalala po ninyo, natapos na po tayo mag-discuss nitong Certificate of Ancestral Domain Title at saka itong Certificate of Ancestral Land Title. Ito po yung mga land titles na in-issue po natin sa ating mga kapatid na katutubo. And as I said, ito po sila, <laughs> hindi po talaga ito pwedeng ibenta unless, no, meron po yung tinatawag natin dating kalum, no? Kung sakali, yung rights ng mga migrants before the enactment of IPRA. Okay. But hindi po yan ang pag-uusapan natin today. Ang pag-uusapan po natin ay ito pong Certificate of Stewardship. Okay. Ano po ba itong Certificate of Stewardship? If you are possessing a timberland or a forest ba, and nandiyan ka, meron kang forest, no? And pwede po kayo mag-apply ng tinatawag natin ng Certificate of Stewardship, generally speaking. But meron pong mga requirements para po makapag-apply po tayo ng Certificate of Stewardship. Okay. So, ano po ba ang ibig sabihin ng Certificate of Stewardship? Ang Certificate of Stewardship po is a formal agreement, no, issued by the Philippine government through the DENR to qualified individuals or families occupying or cultivating portions of the forest lands within the areas covered by the Community-Based Forest Management Agreement o itinatawag natin na CBFMA. At meron po itong grant na tenure and specific rights doon po sa mga awardee sa lupa na forest lands during sa period ng Community-Based Forest Management Agreement or yung CBFMA. Pag-usapan po natin later kung ano po yung CBFMA, no? But take note that alamin po natin, 25 years po, renewable for another 25 years. Ito po ay isang opisyal na kasunduan na ibinibigay ng gobyerno through the DENR sa mga kwalipikadong individual or pamilya na naninirahan o nagsasaka sa loob ng mga bahagi ng kagubatan, no? Ang Certificate of Stewardship ay ini-issue lamang sa loob ng isang itinatag na CBFMA. Oh. Kung walang CBFMA, tapos nandoon ka sa forest land, hindi ka pa pwedeng mag-apply ng Certificate of Stewardship. Ibig sabihin, makakapag-apply ka lang ng Certificate of Stewardship doon po sa CBFMA na itinatag po ng DENR. Parang sinasabing ng DENR, O itong area na ito, covered ito sa community-based forest management. Kung within that area, covered po yung a-applyan ninyo, nandoon po kayo, pwede po yan. Alright? So, take note that ang pagbibigay po nito ng karapatan or tenure, no, sa lupa, eh, yun nga, 25 years at maaring i-renew for another 25 years. Okay, so ano po ba ang ating mga qualifications, no? Kasi very important po, malaman po natin ang mga qualifications of this Certificate of Stewardship recipients, no? So, number one, of course, is you must be a Filipino citizen and of legal age. Take note, sinabing Filipino citizen, hindi sinabing natural born. So, ibig sabihin, ang naturalized Filipino citizens po, pwede po yan sila. And of legal age, hindi pwede yung minor, no? Kailangan po 18 years and above. Yan po ang edad natin, 18 pataas. And of course, must be actual tillers or cultivators of the land to be allocated. Dapat nandun ka. Actual ka talagang nagko-cultivate, nagtitil, di ba? Nagsasaka doon sa area or nagti-take care doon sa forest area na yon, yung forest land na yon, no? At ito, you must be a member of the People's Organization, no? Which was granted a CBFM area subject of the CS application. Ibig sabihin po, sabi ko sa inyo, ina-identify po ng DENR na ito ang area na ito na forest land, eh CBFMA area ito. Pwede. So, magpo-form po ng isang grupo. People's, usually cooperative or association, merong buo. Member ka dapat doon sa People's Organization nun para makapag-apply ka ng tinatawag nating Certificate of Stewardship. Okay? So, you must be a member of the People's Organization. And you must be willing to develop the land, no? As well as participate in community-based forest management activities. Dapat nga, i-develop mo talaga. At saka, mag-participate ka sa yung mga policies or activities na gagawin po ng People's Organization ninyo, cooperative or association, together with the local government and the national government through the DENR. Okay. And of course, you must not be a previous holder ng Certificate of Stewardship na tinanggalan or na-revoke sa inyo yung Certificate of Stewardship dahil kinancel ito for a cause, dahil may dahilan, no? May kasalanan po kayong ginagawa. Alright, so yun po ang mga qualifications para po dito sa CS recipients or Certificate of Stewardship recipients. And then, ang tanong po ngayon is that, Ano ba ang mga layunin nito? Well, ang layunin po kasi talaga na ma-issuean tayo ng Certificate of Stewardship is that yung po naka-occupy doon, eh pwedeng manirahan. Dapat po paunlarin at gamitin ang kagubatan. At pinapalaganap nito ang pagkonserba ng kalikasan at responsableng paggamit sa lupa sa pamaraan ng agroforestry. Ibig sabihin, pag mag-grant ka ng Certificate of Stewardship, hindi ba pwedeng basta-basta ka lang puputol ng kahoy ito? Hindi. You are under the jurisdiction and supervision of the DENR. Titingnan kung ano yung ginagawa ninyong activities doon. Paano nyo pinapaunlad at paano po nyo ginagamit ang kagubatan na kinoconserve po ninyo ang environment, no? At responsable po kayo sa paggamit ng lupa at mga products or produce ng forest area na kung saan kayo ay nabigyan ng CS. So yan po ang mga layunin, no? Bawal po yung magputol ng trees, no? Along gullies, no? Ano ba yung gullies? Gullies. Yun po yung sa mga bangin. Tsaka steep slopes, yung matatarik na dalisdis sa tabi. Bawal po, may tanim doon, may puno doon, hindi mo pwede putulin. Bawal yun kung mabigyan ka ng Certificate of Stewardship. Mga daluyan ng tubig, kung meron po mga puno doon, bawal po putulin. At iba pang itinalagang critical na lugar. Ayan. Okay, take note of that. The cutting of trees along gullies, steep slopes, river channels, and other identified critical areas. At pagbabawal po sa pagputol ng naturally growing trees. No? Likas na tubo-tubong puno. No? Bawal po yan siya putulin. Katulad ng mga akasya, malalaki. Alright? And number one sa listahan ko is the cutting of mangroves for coastal areas. Yes po, kasi may mga forest land po na nabibigyan ng CBFMA ng DENR na identify na CBFMA siya. Eh, along the coastal areas, malapit sa dagat. So, kung meron pong bakawan doon, meron pong mangroves doon, eh hindi po pwede itong putulin. Basic po yan siya. Bakit? Ito pong mga mangroves, itong bakawan, dyan po namumuhay ang ating mga isda at dyan din po sila nagpaparami. So you have to protect that, no? Because that is a important, no, part of the ecosystem ng ating environment dito sa malapit sa coastal areas. So remember that, no? Now, pwede ba ito matransfer? Well, alam po natin kung sa mga heirs, eh, pwede po, no? Matransfer po yan. In fact, if you are a certificate of stewardship awardee, nabigyan ka niya. One of the requirements is to name the heir that will succeed you kung sakaling mamatay ka.
There's no, you'll be required na ilagay mo sino yung magsusunod sa akin para po kung sakaling mamatay, no? So yan po ang mga ginagawa or nire-require po bago ma-issue ng Certificate of Stewardship. Okay, now, ang question po, ito ba ang Certificate of Stewardship? Kung ibenta po natin sa ibang tao, ibig sabihin, hindi kamag-anak, hindi through mana, bebenta natin. The question is, is this allowed, no? Yung for sale itong Certificate of Stewardship? And the answer is yes po. Pwede naman po. Number one is that basta as long as yung binentahan ninyo is qualified beneficiary. Ibig sabihin, willing siya mag-till. Katulad ng sinabi kanina, pwede siya mag-cultivate and member siya ng People's Organization. At part doon sa in-apply niya is yung na sa CBFMA area. Pwede naman, basta qualified siya of legal age and Filipino citizen. At ang total area po na under the stewardship, hindi dapat mag-exceed ng 10 hectares. Hindi po <laughs> pwede mag-exceed, no? That is one of the requirements para pwede pong i-transfer ito. Pag maglampas na po ng 10 hectares, no, no, no po yan. And at least 50% ng area na covered by the Certificate of Stewardship, eh dapat po na-develop na. Kasi kung bare po yan siya, kaka-issue pa lang, benta mo kaagad, dahil wala pa na-develop, hindi po pwede yon. Eh klaro pong may house out dyan, no? Eh ang purpose lang, pina-issuean ka ng Certificate of Stewardship para benta mo ulit, no? Kailangan 50% of the area has been developed, no? Otherwise, hindi po pwedeng ibenta. And yung terms and conditions ng original agreement, no? Yung nagbenta, shall remain in force and effect. At saka, kung meron na, say, 25 years, no? 15 years na po nakatira po yung first, yung seller, may remaining 10 years ka na lang. Kasi it is valid only for the remaining unexpired term of the original agreement, no? And finally, it must be endorsed by the PO. The People's Organization, dapat may endorsement, merong approval, no? Through a resolution of its officers. Siyempre, kung sino yung mga board of officers, board of trustees nila, kung cooperative, no? Sino po yung mga trustees nila doon to. Yun po sila ang magbibigay ng resolution na okay, okay ang beneficiary na approve, no? And importante po, kailangan ang kasulatan sa pag-transfer is through a deed of conveyance or tinatawag nating transfer of rights or transfer of rights nitong paghawak ng Certificate of Stewardship. It must be duly notarized. Okay? So, duly notarized po siya. So, yan po ang Community-Based Forest Management Agreement na in-identify ng DENR. Pwede po kayo magkuha ng Certificate of Stewardship at pwede po itong ibenta. Basta, yung sinabi natin, i-comply lang po natin yung mga requirements na sinabi natin. Alam niyo po, marami pong mga programs at saka mga services po na ino-offer po ang Department of Environment and Natural Resources. No? Ang dami. Alam na po niyo yung application for patent, homestead, agriculture patent, senior sales application, ang dami niyan. And meron po silang foreshore lease application. Kung mag-apply kayo doon sa baybayin na i-rentahan ninyo. Meron din po yung tinatawag na Integrated Forest Management Agreement, no? Or yung IFMA. Ano po ba ito? Itong IFMA, ito po yung long-term agreement, no, na binibigay po sa qualified na tao, grupo or korporasyon para sa sustainable management and utilization of a specified forest area. Hindi necessarily CBPMA area, ha. It allows for multi-purpose forest use, no? Katulad ng timber production, magpataniman sila ng mga palkata doon, i-allow sila, and mag-gather ng non-timber forest products, no? At saka yung mga eco-tourism activities. Pwede po yan. Ang tawag po niyan is Integrated Forest Management Agreement. So, you look for that in Google and so that you will be able to understand ano po ang mga requirements. Meron po kung tinatawag din na Forest Land Grazing Lease Agreement. Para just to update you and to educate, no, everyone, ito po namang klase na agreement po, no, is a lease agreement po granted for the use of foreign lands for livestock grazing purposes. So maglagay ka ng baka, kambing, yan, pwede po yan siya. It allows individuals or organization to utilize the forest para po sa kanilang mga livestock, mga baboy, mga kambing, baka, yan. And at the same time, dapat magsunod po tayo sa certain management practices para i-ensure po natin ang ecological integrity of the land. Ibig sabihin, maprotektahan din at mapangalagaan din po yung forest area. Okay? And of course, meron pa rin tayo, ito pa, isa pa, na one last special land use permit, no? Ano po ba itong special land use permit, no? Ito po yung is a permit granted for specific land use activities within the forest land, no? Mga activities nito, agricultural, tree planting, agroforestry, research works, and other non-timber forest products gathering, no? So may mga conditions regulation. Iba-iba po ito. Meron pa ngang private land timber permit, di ba? So maraming programs that you could apply concerning our forest areas na pwede, kung hindi ka magpasok sa Certificate of Stewardship, pwede ka mag-apply dito if you intend to invest and you intend to. But take note, ang overall po nito is that meron po tayong duty to protect the environment, ang kalikasan po natin. Because, as I said, the most important work of a steward, kasi steward tayo, tagapangalaga, is to protect the environment for future generations to come, para sa ating mga anak, mga anak na ating mga anak, and so forth. Alright, so I hope you learned a thing or two in our discussion today. And I will see you again next time. Maraming salamat po. Sukran.